So, good afternoon. We have here Sir Pierre Velasco.
Good afternoon, ma'am. Pierre. So what we have here are the boats that were made by the fishermen themselves. So we have a total of 20 boats. No, these are all made of fiberglass and
Kasi namin different groups of mga mangingisda para afterwards, pag magawa na nila yung boat, magamit talaga nila sa kanilang livelihood.
Yes, ma'am. Opo.
Sa pangingisda. Yun naman talagang aim natin dito sa project na to. Makatulong tayo dun sa ating mga municipal fishermen.
And at the same time, nagkaroon po kami ng konting training, no, para later on may transfer of technology po talaga. So these are the fisher folk beneficiaries, ma'am. And these are the boats that they're building. We have already 15 boats constructed out of the 20. This is the design that they were able to come up. Yung lahat ng five groups came up with this design and gumawa po kami ng pattern and this is the mold na nagawa nila. So, dito po, meron na isang product na pwede nang ibunutin, no? Okay, one, two, three, yan. So, this is the mold. Ang kagandahan dito is that the design itself came from them. Sila po mismo, nagsama-sama itong limang groups and they were able to come up with this design.
Ako po si Crisanto Galauran. Napakalaking tulong po sa amin ito bilang mga mangingisda. Kaya malaking utang na loob namin kay Mayor na kami ay napagkalooban ng mga bangka para po sa amin.
So, mabibigyan pa po kayo ng lambat.
Oh, ayun, marami.
Kompleto na po, di ba?
Oh, yun ang maganda, Mayor.
Para makompleto na natin ang mga kailangan ninyo.
Po, magandang hapon po. Ito pong ganitong programa ay sa pamamagitan po ng TUPAD, yung pong ating tulong panghanap buhay para sa disadvantaged workers, na kadalasan ng akala naglilinis lang. Pero first time pong gagawin dito sa Malabon, through convergence po with BFAR, DA BFAR, at saka po ng City Government ng Malabon, PESO at ng DOLE po. Nagtutulong-tulungan po ang DA BFAR, ang City Government po ng Malabon through PESO, at ang DOLE po, DOLE National Capital Region, CAMANAVA Field Office, para po maging masakatuparan itong napakagandang proyektong ito po para sa Malabon.
Aldo Mariano Laroco, Barangay ng Hulong Duhat. Eh, nagpapasalamat kami sa ating mayor, nabigyan kami ng bangka. Sana yung tulong niya sa amin, sana tuloy-tuloy niya. Ang pangangailangan namin kasi sa mga bangkang to, lambat. Sa 10 taon, ngayon lang talaga kami magkakaroon ng sariling bangka. Sa bigay ni Mayor Sandoval.
Ako po si Edgardo Tejada, taga Barangay Ibaba ng Concepcion. Mula 20 anyos, nangingisda na po ako. Wala pa po, sir, kundi si Mayor Jeannie Sandoval lang po. Eh, napakasarap para sa amin dahil kahit pa ano, malaking bagay ito, malaking tulong sa amin, sa mga mangingisda, na nabigyan kami ng kahit kasama po ang mga BFAR na katulong namin.
Ako po si Gerardo Chicano sa grupo ng Tañong. Papasalamat po ako sa binigay sa amin ni Mayor na pangkabuhayan. Maganda, maganda ang project ni Mayor para sa mga mahihirap.